Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang suportado nga daw ng Los Angeles Lakers ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga daw po ni Zach LaVine na lumipat ng Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, dalawang teams na lamang ang natitira ngayong N B A season ay hindi na nga naiiwasan pa ng mga N B A players, analysts at fans na magkampihan kung sino ang mananalo at magkakampyon sa pagitan ng Boston Celtics at Dallas Mavericks. At sa parte nga ng kupunan ng Los Angeles Lakers, marami nga sa kanilang mga fans ang kasalukuyang kumakampi na sa Dallas Mavericks gayong gusto nga po nila na makakuhang muli ng kampyonato si Kyrie Irving. Gusto rin naman nga niyang makita na masungkit ni Luka Doncic ang kanyang kauna-unahang kampyonato sa kanyang career sa N B A. Isa pa, mga katrops, alam naman nga po ninyo na ang Lakers at Celtics ang pinakamalaking rivalry sa history ng N B A kung saan nagpapaunahan nga po sila kung sino ang unang makakakuha ng ikalabing walong kampyonato nila sa liga. And since ayaw nga ng Lakers na maungusan nito ay mas gugustuhin na lamang nga nila na kumampi sa Dallas Mavericks na dumaan rin naman nga sa mas mahirap na daan papuntang N B A Finals kumpara sa Boston Celtics na nagkaroon dito ng cakewalk matapos magtamo ng injury ang halos lahat ng mga superstar ng kanilang kalaban. At gayong nabanggit na nga natin ang Lakers, ay didiretso na nga tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gusto na nga daw po ni Zach LaVine na lumipat ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga sa inyo noon na plano na nga daw po ng kupunan ng Chicago Bulls na e-trade ang kanilang superstar na si Zach LaVine ngayong off-season. Ang problema lang ay napakalimitado nga po ng kanyang market since iilang teams rin naman nga ang interesado na makuha ang kanyang serbisyo. Kaya dahil nga dyan ay kakausapin na lamang nga ng Bulls ang mga teams na may interes at isa na nga dyan ay ang kupunan ng Los Angeles Lakers na balak pa rin naman nga na makakuha ng third superstar na maaaring e-tandem nila kina LeBron James at Anthony Davis. Sa madaling salita, kahit man nga ayaw ng Bulls na tulungan si LeBron James ay mukhang mapipilitan pa rin nga siya na tanggapin ang offer sa kanya ng Lakers kung maganda ito. Bali, simula nga nang kunin nila si LaVine noon at e-tandem ito kay DeMar DeRozan ay wala pa nga silang nagagawang magandang achievement sa kanilang kupunan at sa N B A. Kaya no choice na nga ang Bulls kundi e-trade na ito sa ibang team kung gusto man nilang magkaroon ng pagbabago sa kanilang lineup.
At base pa lang nga sa naging pahayag ni Zach LaVine sa isang interview sa media ngayong araw, kung papapiliin nga daw po siya ng bagong team ay mas gugustuhin nga niya na lumipat sa Los Angeles Lakers since na intriga nga daw po ito na sumali sa kanilang kupunan ngayong off-season. Ngunit alam nga po niya na hindi magiging madali kung sakali mang lumipat siya sa Lakers since kakalanganin nga ito ng mahaba-habang negosasyon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.